Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat ng senior citizens at lalong-lalo na sa ating mga PWDs dito sa ating bansa. Alam niyo po ba na may pinasang batas ngayon para sa ating mga person with disability? Kayo po ay makakatanggap ng tig 2,000 pesos. Paano nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa GMA News Saksi.
2,000 pisong allowance kada buwan para sa mga person with disability ang isa sa mga panukala ngayon sa Kamara. May nagsusulong din gawing habang buhay ang bisa ng PWD Identification Card.
Alinsunod sa batas, pwedeng mabigyan ng PWD Identification Card ang mga person with disability sa Pilipinas. Ginagamit ito para makuha ang mga pribilehiyo para sa mga PWD mula sa iba't ibang establishmento, gaya ng tig 20% discount sa pamasahe sa mga pampublikong sasakyan, gamot sa lahat ng drugstores at mga serbisyong medikal. Pwede ring makakuha ng educational assistance at 5% discount sa pagbili ng ilang pangunahing pangangailangan alinsunod sa mga panuntunan ng Department of Trade and Industry at Agriculture Department. Kailangang i-renew ang PWD ID card kada 3 taon. Pero may mga nakahaing panukala sa Kamara ngayon na layong gawing panghabang buhay ang validity ng PWD ID card para sa mga may permanenteng kapansanan. May mga panukala ring layong magbigay ng Universal Disability Support Allowance para sa mga PWD. Sakaling maisabatas, 2,000 pesos kada buwan ang inisyal na tatanggapin ng mga PWD at pwedeng i-adjust ang halaga batay sa epekto ng inflation. May tatlong phase ang programa kung saan mga piling sektor ng PWD ang target para sa unang 6 na taon hanggang sa phase 3 kung saan lahat ng PWD ay tatanggap na ng allowance. Sino mang mahuhuling magpapanggap na PWD para makatanggap ng allowance ay pwedeng magbayad ng multang 25,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Base sa National Disability Prevalence Survey ng Philippine Statistics Authority noong 2016, 12% ng mga Pilipinong edad 15 pataas ang nagsabing nakaranas o nagkaroon sila ng severe disability. Ang isang panukala, layong tulungang makakuha ng trabaho ang mga PWD sa pamamagitan ng bubuuhing National Employment Facilitation Service Network at isa namang naglalayong magtayo ng rehabilitation at physiotherapy centers sa iba't ibang lugar.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!